four, four one half. Yan po. four one half po o pwede ring four, four three fourth. Is, ispatan lang po ninyo ng tatlo at saka sukatin nyo ng eight inches. Ilagay nyo itong dalawang tubo guide. Sukatin nyo ng four centimeter. Pag ito, nakagitna po yan mga idol. Dapat sukatin nyo yung uh, talagang uh, sentro niya mga idol. Yan. Yo, what's up mga idol? Welcome back po dito sa ating channel mga idol. So, uh, meron po tayong gagawin na roll up. So, papakita ko po yung uh, tamang proseso sa pag-assemble ng roll up. Uh, dito muna tayo sa is, uh, pillow block. Yan. So, ang pagkakabit po ng pillow block is ispatan lang po ninyo ng tatlo at saka sukatin nyo ng eight inches. eight inches lang po. Pwede rin uh, six uh, inches. Uh, depende po. Uh, yun po yung uh, tamtaman six. six inches. Pero ito ginawa kong uh, eight. eight inches. Halos parehas din lang yung pwersa. At saka pag na-welding na ninyo ito mga idol, itong spring tatapat lang, may butas po ito. Tapat po ninyo dito sa butas. Ito. Yung butas niya tatapat nyo dito. Lalagyan nyo ng washer at saka tornilyo at saka nyo itornilyo yan. At tapos naman dito mga idol, uh, ito ten feet, nine feet yung uh, kanyang taas, yung height. So bale standard uh, four, four three fourth. Yan. Gitna po. Pagka uh, mababa, uh, mababa po yung ano yung height. Uh, standard po kasi nito is uh, four centi, uh, four one half po. four one half sa kaso medyo mataas kaya ginawa kong four three fourth yung kanyang binat, itong binat ng spring. Yan mga idol.
At saka binatin nyo ito, butasan nyo ito. Lagyan nyo ng tornilyo at saka nyo ibibinat ito mga idol. So yan lang po yung uh, tamtamang binat ng spring mga idol. Uh, same po ni, parehas po sa kabila, ganun po ang gagawin ninyo. Yan. At saka po yung ito, plate, yung plate niya is ito. Ilagay nyo itong dalawang tubo guide. Sukatin nyo ng four centimeters pagitan. Ah, ito. Nakagitna po yan mga idol. Dapat sukatin nyo yung uh, talagang uh, sentro niya mga idol. Yan. Ganyan po. At nakasentro, nakasentro po ito mga idol. Yan. Ganyan lang po yung uh, ano, style uh, sa pag-assemble ng roll-up mga idol. Plate. Saka dito, yan. Naituro ko, naituro na, naituro ko na po mga idol yung tamang uh, proseso sa pagkakabit nito. Pillow block saka itong, itong spring. Yan. Saka ito po yung nasa baba, yung guide niya. Ito, pitpitin lang po ninyo ito. Dito lang sa baba. Saka nyo ipitin ng flat ba, uh, angle bar po. Parang ganun po yung nasa baba. Ganun po. So yan, so sana nasundan nyo at may natutunan kayo sa video ito mga idol. Thanks for watching.